Nasa ating po linya ngayon si Asec Vigor Mendoza ng L T O. Asec Vigor, maganda umaga po. Kumusta po kayo?
D J Chacha, good morning po.
Hello, Asec. Good morning.
Yes, yes.
Sir,
Good morning, good morning po, Manong Ted.
kumusta? And long time no hear.
<laughs> Oo nga ho. Alam mo naman, ang L T O parating maraming issue.
Mm, sige, unahin ko lang po itong ano ano itong uh, security paper natin sa rehistro. Naayos na ho bang problema, Asec?
Opo. Opo, finally, nag-deliver ho sa amin ng L T O last week. So last Friday, nalabas na ho natin uh, yung mga forms sa different regions para mababalot po nila sa at, ating mga U
Uh, naputol tayo.
Rs, N C R.
Mm. Yeah, yeah, go, go, go ahead.
Hello, hello, Manong Ted. We, we, anticipate, we anticipate po sa Region three, four A at N C R, eh, ma-correct na ho nila yung mga dating na-issuean ng mga temporary C Rs.
Mm.
They will reach out to them already para mapalitan ho natin ng um, security paper.
Okay, paano po yung uh, istorbo nun doon sa ano ho ninyo, kliyente na mga motorista?
We, we coordinated na po most of the transactions po, eh, bank or financial institution related.
Mhm.
Uh, we sat down we sat down with them last week already that uh, to, to explain what happened, and okay naman po sila.
Mm.
The moment we bring we bring out the security papers, uh, we will go diretso na po sa kanila, tapos kukunin po namin yung temporary certificate issued. So hindi po para madisturbo na po yung mga motorista.
Okay, sige po. So, uh, dito ho naman po sa inyo pong naging kontrobersyal na A O uh, Asec tungkol doon sa multa para ho sa change of ownership ng mga motorsiklo at mga sasakyan.
Opo.
Ano na po ang latest sa inyo pong ginagawang konsultasyon?
Suspended ho yan. No? We have done two public consultations so far here in, here in Metro Manila. Pupunta ho kami sa regions to get also their feedback, the consultation. So mahabang proseso pa ho to. We understand, naintindihan namin yung ramifications. No? Nakikita ho namin yung dahil dito sa initial public consultation po natin, we, we see the, uh, the problem. No? So tamang-tama naman, no? Eh, but uh, para maayos ho namin ng husto. Pero pati na ho yung multa yan, pati yung proseso, we, we clearly hear the yung stakeholders natin, no? Yung mga yung mga critic nila dun sa draft, dun sa D A O natin, no? So rest assured, we will continue this public consultation para malawak po yung aming mga kuhang datos, impormasyon before we come out with this, with the new memo. Idadaan ulit natin sa kanila, no, for last look. Baka meron pa tayong hindi na-cover before finalizing anything.
Mm-hmm. Okay, pero ano po ang ano, ano po ang uh, ang uh, inyo naman pong uh, pagbabasehan doon sa usapin po ng mga Republic Act na pinangga, pinanggagalingan nitong A O?
Uh,
Kasi kung yung pong sinasabi doon sa itong sa bago pong anti-carnapping law natin na mga kinakailangan pong bayaran, mga panahon ng pagpaparehistro at babayaran ng multa, how do you reconcile that?
correct.
Tamang-tama po, though we will seek guidance from uh, Congress on the matter.
Mhm.
Meron pong congressional hearing ho bukas. Eh, hingi ho kami guidance po dyan para kung sabihin nila wag po na ipatupad, eh, yun ho kami susundin kung anong sabihin sa amin ng Congress.
Okay, ah, kayo po bilang isang abogado, do you think ah, kailangan ding maamyendahan, ma, ma- ano, ma- ma- mapulido ang batas kasi gusto natin yung adhikain pero hindi naman, 'di ba ito ho kasi para nga para masugpo ang carnapping, opo, at magamit yung mga sasakyan po ng mga ninakaw o hindi rehistrado sa krimen. Pero doon po sa usapin nga ng multa at saka yung deadline sa pagpaparehistro, what do you think?
Tama kayo, Manong Ted, no? Uh, from the initial public consultations na narinig natin, yung mga time time periods man lang mentioned in the law, no?
Mm. Mm. Mm.
Mahirap po ito pa rin, no? Almost impossible, if not impossible. Kasi yan po ang sinasabi ko sa atin, no? Kailangan ko natin mabago sana yung timelines na yon. Among other things, no? Among other things.
Mm. Okay, sige po. Sir, ito pong ah, itong plate plate number na umano ay fake na ginamit ng Cadillac Escalade na nahuli nga po dyan sa E D S A. Ano pong latest, sir?
May hearing ko tayo bukas. Uh, we will give them the opportunity to answer our show cause order, no? Uh, tapos from there, uh, kung wala na hong issue, submitted na ho for decision yan.
Kanino po ang show cause order, sir?
Uh, both to the driver at saka yung uh, registered owner.
Opo, Ori- Orient Pacific Corporation.
That's correct. That's, co- that's correct, Manong Ted.
Opo, opo. Opo, sino po ang ah, imbitado? Sino po ang dapat magsumipot ah, in- on behalf of Orient Pacific Corporation?
We're, we, we have invited the president, no, or his rep- authorized representative. So any authorized representative of the company can, can appear.
Mhm. Mhm. Okay, hawak ba ngayon ng L T O yung plate? Si- Sinurrender ba ito, yung alleged uh, fake plate number seven?
Opo, opo, sinurrender po.
Okay.
Hawak lang po namin yan.
Okay, sige po. So kung hawak niyo po ito ngayon, ah, s- kayo po mismo nag-iimbestiga kung saan, sino ang source nito o inaasahan niyo magkusang umamin to may may-ari ng plate na ito?
We're, we're doing our own independent, no, kasama sa investigasyon po natin to. Uh, ginagamit na natin itong eye-opener na to para hindi lang naman itong sa incidenting to, no, but to be more proactive po sa paggamit ng mga fake plates, no. In fact, in our conference tomorrow, lahat ng region, no, yan ang isang tutumbukin namin, yung paggamit ng mga peking plaka.
Opo, so ah, yun nga po. Um, yung bang may may-ari nito na Orient Pacific Corporation, di ba ang presumption nito na, guma- na kayo ang owner ng plate number, di ba? Kasi ikaw nagkabit doon sa sasakyan, di ba?
Opo.
Opo.
Opo, opo.
Okay. Ngayon, sila ba'y under obligation na magsabi ng katotohanan saan nila kinuha yung plate na to? Sino nagpakabit nito o pahihirapan pa kayo?
Kasama po yun sa mga inquiries na gagawin natin bukas para wag na tayo maghirap maghanap, no? Kung saan nila nakuha itong plakang to.
Okay, and then uh, ano ho ba ang uh, pananagutang legal nitong Orient Pacific Corporation na siya may may-ari ng Escalade na guma- sa, sa kanilang paggamit ng fake protocol plate?
Uh, may administrative liability, liability po yan, pero tinitingnan natin, kaya na ginagawa ho namin sa mga fake licenses, no? Yung criminal liability using fake uh, doc- documents. So sa amin, puro accountable forms lahat yan. Plaka, lisensya, lahat po yan, accountable forms po natin, no? Pag gumamit ka ng peke, that will be fall under falsification under revised penal code. So yan din po ang titingnan namin kung masasakop natin yung yung penalties attributable under the revised penal code sa ating uh, uh, sa Orient Pacific.
Okay, uh, nung ito po'y nahuli, may video na nga po ito na at napanood natin dyan sa busway na iyan, araw ng linggo.
Opo. Opo.
Ang nandun mga tauhan, yung Special Action and Intelligence Committee for Transportation, meron ba mga L T O personnel yon? Wala?
Wala po eh. Wala po.
Okay.
Puro S A I C po yan.
Okay, sige. Uh, sa ganun pong sitwasyon, ano ba ang appropriate dapat na ginawa nung S A I C na yon at that particular time sa halip na paatrasin mo lang siya o kaya kasi may mga issue po, di ba, na uh, na gustong tumiretso, ayaw pumayag nung, uh, ng, nung enforcer. Ano ba dapat ang protocol doon, uh, Asec?
Well, ang, ang protocol po, pag meron traffic violation or road transport violation, kailangan pahintuin at tikitan, no? That's the normal protocol. In this particular case, nag-back up, tapos lumabas na siya sa busway, no? So medyo tumakbo. So tinitingnan ko, baka nahirapan yung mga enforcers on the ground kasi wala silang sasakyan para habulin yung, yung uh, S U V.
Okay, so dap, uh, hindi siya natikitan kasi tumakbo.
Yes, sir.
Opo, and at that time din, hindi alam nung S A I C na ito na fake yung plate.
I, I would suppose so, sir. Hindi niya alam ng peke yung plaka.
Opo. Uh, nag, nag, meron ho bang formal report sa inyo ang S A I C personnel po that was involved in this particular incident?
May, may report na po sa amin ng S A I C, uh, Manong Ted.
Okay. Opo, opo. Kasama ba sa report na ito kung sino yung sakay na nagbaba ng nagbaba po ng uh, ng ano ng bintana at nag-dirty uh, finger?
Hindi po. Wala ko po report na kung sino yung sakay.
Opo, opo. Pero uh, as in walang report na may nagbaba ng bintana at may nakitang tao sa loob.
Yes, sir. May, may, may ganun, may kasamang may mga pasahero, pero di ko na-identify yung pasahero.
Mm. Okay, may report ho ba din sa inyo ang D O T R mismo kung saan ang galing ito? Tama ba galing ng airport talaga ito? Dire-diretso po papunta po sana ng Solaire?
Wala pong report na ganun sa amin po.
Okay, sige. Ganito. Sir, ganito, no? Ah, kaya po yung ibang mga mamamayan ay medyo may agam-agam dito kasi ipinauubaya daw ni Senator ah, Win Gatchalian sa L T O ang pag-iimbestiga dito. Bagamat ang iba nananawagan nga na tumulong siya bilang kanyang kapamilya po may may-ari nito sa usapin po ng katotohanan, ano?
Mm-hmm.
Lumantad ang katotohanan kung sino ba sakay nito, saan ba galing yung plate.
Opo.
Kayo po mismo ngayon, kasi po nakatutok ang atensyon ng tao dito sa inyo pong kakayahan to impartially investigate this.
Opo. Opo.
Paano po ninyo ito maimbestigahan ng totoo, ng totohanan para malaman talaga sino ba ang nag-utos na gumamit ng fake plate, sino ba ang nagpakabit nito, at at that time, sino po ang naglakas loob na magsabi sa driver na dumaan ka sa busway?
Yes po. Well, unang-una gusto natin yung kung ano man ang posisyon ng driver at saka ng registered owner, ilagay ho nila sa under oath, no, para hindi ho tayo magbaliktaran ho dito. And if they lie under oath, eh, pwede ho natin mabalikan ng, ng uh, perjury, if not falsification of statements made under oath, no? Uh, pag nakuha natin yung under oath, malalim naman yung ating investigation. We will not take their word, hook, line, and sinker for this, no? So gaya na sinasabi niyo, may mga reports na galing airport papuntang Solaire. Pwede naman ho namin matrack yan eh. Uh, kukunin namin yung mga C C T Vs ng airport at uh, in the vicinity of the Solaire area, no? But we will get all the information that we can get aside from the statements that to be given tomorrow by the driver at saka ng registered owner.
Hmm.
Pag sila po ay nagsinungaling, eh mas mabigat po ang kanilang penalty, not only criminal liability, pero abot na tayo sa suspension and revocation of license and registration.
Hmm. Opo, yung pong usapin po ng saan ba galing yung fake plate kasi siguro dapat malaman ng Estado who, who, who manufactures these uh, fake plates.
Isa pa ho yun. Opo. That, that is a parallel investigation po, fake plates, kung saan nanggaling po yan. Kasi alam nyo, uh, Manong Ted, mga siguro nakakadalawa o tatlong uh, entities, opisina, no, na sasarado natin dahil sa mga peke yan, fake plate, fake license, no?
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Tuloy-tuloy po yung aming uh, operation sa mga ganong classic establishments. And we would like to ask the support for Orient Pacific para masugpo rin natin kung saan nanggaling ito, para masarado rin natin kaagad.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige po. So sir, uh, ito ho bang inyong hearing ay open to the public bukas?
Uh, generally, hindi po, no, kasi submission of documents po yan.
Okay. Mm-hmm.
Uh, then we, we will review the documents. Uh, may hearing officer po yan.
Mm-hmm.
Pero may grupo akong tinalaga para talagang uh, uh, repasuhin yung statements to be made and then yung additional investigations, no?
Mm-hmm.
I'm sure there will be follow-up hearings ho to once we gather uh, independent uh, information from other sources.
Okay, sige po. So antabay po kami. Sir, ito lang po, panghuli.
Opo.
Uh, kamusta na yung Bugatti? Uh, ano na nangyari doon sa mga tauhan po ninyo na sinuspinde? Ito hong taga N C R East dito ho sa pagpaparehistro ng dalawang Bugatti na ito at yung pong ug- inyong ugnayan sa Bureau of Customs doon sa kanyang Certificate of Payment.
Hello? Naputol na tayo dito sa issue ng Bugatti. Okay. Pwede bang tawagan si Asec? Ah, baka lang naman na, baka lang naman siguro naputol lang.
Nawala ng signal siguro.
Opo, kasi itong dalawang Bugatti, remember, na irehistro po ito eh. Nagsumite po ito ng supposed to be fake din na certificate of payment, di ba? Oh, let's uh, find out kung uh, uobra pa itong ating linya patugo po kay Asec. Salamat na marami kay Asec sa kanya pong pagtugon this time sa ating pong tawag at siya na mismo ang ating kaugnayan sa mga napaka-importanteng isyong ito. Balikan lang natin, nagbisi na ba? Well, anyway, speaking of customs nga mga kapatid, ah, meron pong paparating nga na habang tayo nakaantabay, no, dito kay uh, Asec Vigor Mendoza. Andiyan na ba siya? Nasa linya na ngayon. Okay. Hello, Asec? Hello, Asec? Hello?
Hi, hi, Manong Ted.
Apo, so- sorry.
Sorry po, nakat.
Okay. Ah, ano na po nangyari doon sa sa Bugatti registration? Kasi uh, sinuspindi ninyo, di ba, yung mga tauhan diyan sa N C R S ng, uh, ng L T O, and then yung ugnayan tungkol doon sa Bureau of Customs, yung pong Certificate of Payment, ano po nangyari na doon sa dalawang Bugatti?
Opo. Well, yung, yung meron po kaming recommendation, no, na yung mga matataas na opisyales, eh, meron pang uh, to be penalized also, no? So meron na kami recommendation on that. Pero on the systems, uh, malalim na po ang aming pinag-usapan ng Bureau of Customs. We are now about to sign an M O A with the Bureau of Customs so para maging online itong mga transaksyon ng mga certificates of payment at hindi na tayo ma- mamaikutan, no? Gaya nangyari nga dyan sa Bugatti. So we should be able to do that within this month. Yung technical uh, technical studies have been done already.
Hmm.
So that is one systems forward, systems change na gagawin natin para hindi na maulit ito mga insidente nakaraan.
Mm. Paano po yung sinasabing inventaryo sa lahat ng mga certificate of payment po na, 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 na inisyu ng customs, authentic yung C Ps pero hindi po tugma sa dapat na bayarang buwis at nairehistro po itong mga mamahaling supercars na ito?
Opo, unless the amount is, uh, kasi hindi, hindi naman trained yung aming mga personnel to compute, no, for the appropriate taxes.
Mm-hmm.
Although we are coordinating with them kasi kung masyado namang malaki ang uh, discrepancy, kailangan ma-identify rin namin yan para on its face, nakikita namin, gaya ng in the case of Bugatti, na sobra-sobra, no?
Mm-hmm.
There were sobra-sobra difference, and then merong mga, mga other documents submitted na medyo inconsistent, no, to the true price of the vehicle, no? So that's part of our coordination with uh, uh, B O C, naturuan sana kami na how, how to detect kung masyado mura naman, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, pero kung kung gaya ng Bugatti, yung nangyari sa Bugatti incident, yun, glaring ang, ang, ang discrepancy ng amount.
Mm.
Eh.
Uh, you remember saying before our previous interviews na ang N B I involved na sa investigasyon dito? Meron na ba kayong report?
Papa. Uh, wala po akong report. Ang nag-coordinate na mismo sa N B I, ang D O T R. Eh. So, On that level na po yan.
Mm-hmm.
Pero tuloy-tuloy po yan, ang I understand. Wala pa report po dyan.
Okay, sige. So, so sa ngayon po, ano ang anong latest? Yung mga taga-L T O na dating sinuspinde, nakabalik na?
Hindi po, yung mga, kasi marami ho dyan, job order, saka tinanggal na ho yan, no?
Mhm.
Uh, pero yung iba naman, yung iba naman po, we made uh, recommendation na tanggalin na po.
Opo, meron a- ano ang pinakamataas na posisyon dito na involves dito sa Buka, sa Bugatti registration?
Yung yung pinaka-head po, no, ng uh, new registration unit doon sa N C R, meron po kaming recommendation doon.
Ano po recommendation, sir?
Ah, uh, well, uh, yun ay termination po yun eh.
Mhm. Mm, i- Siya po ay regular na empleyado? Career ba ito?
Opo, regular po yan.
Okay, sa, saan to naka-assign? Sa N C R East?
Ah, uh, wala akong east ngayon eh. Isa lang po ang N C R ngayon eh. No? Alam, dati po nasa, nasa main po siya eh.
Aha.
Nasa main dati po siya dito sa Araneta.
Mm. Mhm.
Pero alam ko, inikot po. I don't know where he is right now.
Okay, sige po. No, ah, nasaan ngayon ang Bugatti?
Opo. Ah, uh, na, na, na confiscate ko yan, di ba? Noong time ng Bureau of Customs, nasa kanila po.
Mm. Mm.
Yun ang pagkakaalam ko.
Okay. Oh, sige po, sige. Salamat po sa update, uh, ASEC, at kami po ay makikipag-ugnayan on two issues po, no? Yung inyong ginagawang consultation po sa A O at ito pong kaso po nitong Escalade ah, na pag-aari po ng Orient Pacific Corporation.
Opo. Opo.
Salamat po, sir.
Manong Ted, anytime. Thank you po. Manong Ted, thank you very much.
Okay, sige. Salamat po at mabuhay. Thank you.